Alas 9 na ng gabi. Maulan pero hindi malakas, ambon lang na parang may dalang lamig na dumidikit sa balat. Tahimik ang paligid. Wala kang maririnig kundi yung tulo ng ulan sa yero ng bahay. Wala ring tahol ng aso, wala ring huni ng kuliglig. Parang may tinatago ang gabi. Mag-isa lang ako sa bahay. Si Itay nasa kabilang bayan para bumili ng abono. Ako lang at si Kulot, ang aso naming bantay. Walang kuryente, brownout na naman. 3 araw na. Nakahiga na ako nun pero may kaba akong hindi maipaliwanag. Yung tipong ramdam mong may masama. Hindi lang gutom o pagod, iba. Para bang may mabigat na bagay sa dibdib mo na hindi mo makuha-kuha. Bigla na lang umalulong si Kulot. Hindi yung normal niyang alulong ha. Hindi rin galit. Iba. Malalim. Parang iyak na may halong panginginig. Tumayo ako. Kinuha ko yung gasera, sinindihan, tapos hawak ang gulok ni Itay. Lumabas ako. Pagdating ko sa koral ng kambing, nakita ko agad na may gumalaw sa dilim. Akala ko magnanakaw. Nilapitan ko ng dahan-dahan, pero pagdating ko sa mismong koral, wala na. Ang iniwan lang, sirang-sira ang bakod. Parang pinunit. May mga baling kawayan, may dugo sa lupa. At ang kambing, wala na. Tapos naamoy ko yung hindi ko kailanman makakalimutan. Parang bulok na karne, basang lupa at asim ng pawis. Sobrang baho. At sa di kalayuan, pakiramdam ko may nakatingin. Hindi ko siya makita, pero ramdam ko ang presensya. Parang may malamig na hiningang dumadampi sa batok ko. Kinabukasan sinabi ko kay Mang Itoy ang nangyari. Isa siya sa matatandang kilala sa baryo. Laging may dalang kutsilyo at talamang kabundukan. Sabi niya, "Baka amomongo na yan." "Anong amomongo?" tanong ko. "Hindi hayop, hindi rin tao. Isa yang halimaw na matagal ng parte ng kagubatan. Malaki, balbon, mabilis at may matatalim na kuko't ngipin. Hindi yan basta-basta. Kung lumalabas na siya, may ginagalaw ang tao na hindi dapat galawin." Hindi ako naniwala agad. Pero ilang araw lang ang lumipas, nawawala na si Bebeng, pamangkin ni Mang Kanor. Huling nakita sa may sagingan. 3 araw siyang hinanap.
Hanggang sa may nakita sa ilog, isang braso lang, may pulseras na pink. At sa paligid ng mga puno, may mga gasgas na parang dinaanan ng isang dambuhala. Walang gustong magsalita. Pero lahat ng tao sa baryo ramdam na may bumalik. Dito na kami nagsimulang magbantay. Ako, si Elmer, si Dodong, si Pilo at si Toti, mga kababata ko. Palaging magkakasama dati sa laro, ngayon sabay-sabay sa pagbabantay. Hindi para makipagsugal, kundi para malaman ang totoo. Gabi-gabi, nag-aabang kami sa kubo sa may sapa. May dalang lampara, kutsilyo, tirador, flashlight. Isang gabi habang nagbabantay kami sa niyugan, narinig namin ang kakaibang yabag, mabigat, mas malalim sa normal. At mula sa dilim nakita namin siya. 6 na talampakan, balbon, maitim, ang matay pula, pero may apoy sa loob, hindi lang basta pula. Ang mga kuko niya mahahaba, parang kutsilyong tumatagos sa putik. Napatakbo kami. Si Elmer nadapa. At nakita naming lumundag yung nilalang sa harapan niya, pero hindi siya sinaktan. Tinitigan lang siya matagal tapos nawala. Umuwi kaming nanginginig. Walang imikan. Kinabukasan, dinala namin ang nakuha naming patunay. Isang piraso ng kuko ng nilalang. Malaki, matigas, mabaho. Pinakita namin kay Kapitan. Tiningnan niya na pangiwi. Hindi ito sa hayop, sabi niya. Pero ayaw pa rin maniwala ng iba. Nagkakamali lang kayo. Napagod lang siguro kayo. Pero hindi kami nagkamali. Lumipas ang mga araw parang natahimik. Pero hindi kami naging kampante. Si Tote lumipat ng tirahan. Si Dodong, hindi na naglalakad sa gabi. At si Elmer, nag-iba, tahimik, madalas sa gubat. Minsan makikita mo siyang nakatayo lang, nakatitig sa dilim. Isang gabi, nadaanan ko siya sa may sapa. Saan ka galing? Tanong ko. Dito lang, sagot niya. Gising siya. Ha? Yung nilalang. Gising siya, pero hindi siya masama. Galit siya sa mga taong sumisira sa kagubatan. Hindi siya nananakit ng walang dahilan. Nanginig ako. Hindi ko alam kung ano ang iniisip ni Elmer. Pero sigurado akong iba na siya. Pagkaraan ng linggo may bagong atake. Isang baboy pinira-piraso. Sa puno malapit sa kinatay may nakasulat gamit ang dugo. Tumigil kayo. Nawala si Elmer kinabukasan. Iniwan lang ang notebook niya. Sa huling pahina nakasulat, Hindi lahat ng halimaw ay dapat labanan. May ilan na dapat lang nating irespeto. 5 taon ang lumipas. Tahimik na uli ang baryo. Pero minsan, naririnig ng mga bagong salta ang huni sa bundok. Parang hayop pero hindi. May amoy na hindi maipaliwanag. At may ilang nagsasabi na may lalaki silang nakikita. Tahimik, matangkad, balbon pero hindi hayop. Isang batang nagsabi, "May dumalaw sa amin kagabi. Tinitigan lang ako. Hindi ako natakot kasi para siyang tao pero may mata ng halimaw." At dito nagtapos ang kwento namin. O baka nagsisimula pa lang.